So yan guys, habang nakapila ako dito sa ISIS, wala ako sa bahay. Meron akong CCTV sa bahay, no? Makikita ko doon yung anong ginagawa ng anak ko. Ayan po. Down ko yan, down. Ayan, pinakita niya na yung ano, ulamin niya daw. Wala tayong signal eh. Yan. Ba't kasi tinaas niya ata? Ibaba mo yung video, ibaba mo yung video. Tingnan ko. Huwag mo na kasing galawin ang video. So yan guys, binaba niya yung video, no. Yan. Nakita ko naman siya. Oh, magsaing ka na. Magsaing ka na dyan. Yan guys, magsaing na siya. Utusan ko na magsaing. Yan. Magsaing ka na ha. Tapos, habang nagsaing ka, maligo ka. Rice cooker naman yan. Hayaan mo lang yan dyan. Yun ang kagandahan guys, pag mayroon kang CCTV sa bahay, ayan, pwede mo silang makita kung anong ginagawa ng mga ano, anak mo, chikiting mo. Yan, yun din ang isa kong sa ano, at least nakikita ko sila kahit malayo ako, nakikita ko sila. Dito tayo ngayon, nakapila ako ngayon sa ano, sa ICC. Ayan, mahaba po ang pila. Ayan. Pila pa ako. Oh, yun. Pero yan, nakatingin ako sa bahay. Yan po, tinitingnan ko sila sa bahay kung anong ginagawa ng anak ko. Yung isang anak kong babae, ayun, pumasok na sa school kanina. Yung ito naman yung bunso ko na lalaki. Saing na siya. Oh. Sinabihan ko siya magsaing, saka pala siya nasaing. Kanina busy sa kakagamit ng cellphone. Ayun. Yun ang kinagandahan guys pag mayroon kang CCTV sa bahay. Thank you for watching.